Ah. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Hindi ako, ano, ah, hindi ako mag-out of Edmonton or hindi ako magbabakasyon na baka akala nyo may dala akong maleta. Hindi maleta yan mga kainags, ano, attache case. <laughs> Yan. So nandito tayo ngayon sa West Edmonton Mall mga kainags, ano. At syempre, isa sa mga hobbies natin ay ang pumunta sa gun range. At para syempre ma-implement natin yung ating uh, passion, mga hobbies, mga pinapangarap natin before. Yan, ngayon natutupad na unti-unti kahit pa paano. At eto, dito muna tayo. Yan, Wild West. So nung nakaraan pumunta tayo dito, ang dala ko mga pistols, di ba? Ngayon naman itong mahaba natin, ito ay nine millimeter din mga kainags. So pasok muna ako dito, sandali lang ha.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
So nandito na tayo sa loob ng Wild West mga kainags, ano? At nakalimutan ko yung eyewear ko. Buti na lang meron sila rito para sa mga member. Yan, so hindi na natin <laughs> problema ang mag, ano, uh, mag, uh, magdala ng eyewear kung sakaling makalimutan natin. Ano? Uh, meron ding eyeglasses sa loob, papahiram sa atin. Okay pala, no? Uh, kasama yon sa mga benefits natin dito bilang member. So papasok na ako sa loob, sandali lang mga kainags. Ha? Up. Eye protection. Ah, here. Ito pala yung eye protection mga kainags, ano? Bago tayo pumasok, kailangan ay eye protection. So kukuha tayo rito. Ito, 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 ito. Yung medyo, ano, yung mas safe, yung mas malapad, yung cover na cover talaga yung, yung mata natin. Yan, perfect. So kuha muna ako nito. Kailangan ko rin magsuot nito bago tayo pumasok dito. Sandali lang mga kainags, ha. Alright. Let's go. Let's go begin. Hello.
Hello, how are you?
Good, how are you? Alright. Ayan, so ito yung target natin mga kainags, ano? <laughs> So nandito na ulit tayo at ito na, bubuksan na natin. Oy, by the way, siya ano ah. Ah, shout out nga pala kay ano, kay Rich. Rich, ah, taga Brad ko, no, Dimulay, sa taga Red Deer. Yan, Rich. Hindi ko na mabanggitin ang apelyido mo. <laughs> Ah, kakilala mo pala yung ano natin dito, no, instructor. Yan, so bubuksan ko muna mga kainags, sandali lang ah. Kailangan. So ano lang, ah, one hundred lang, one hundred lang yung ano natin. Nako. Nakalimutan ko pa yung target natin doon. Kukunin ko muna, sandali ah. Asan ba yung target natin? Ay. Ayun, sabi ko na nga ba eh. Masyado kasi ano eh, masyadong excited mga kainags, ano? <laughs> Yan, so mga kainags, ano, ito na yung gagamitin natin ngayon. Nakalock siya ngayon. Tapos ay yung magazine ng Glock seventeen natin, pwedeng gamitin yan dyan. Yan, lagay muna natin dito. Make sure. Yan, naka ano to, na, naka, naka ano yan ah. Yan, walang bala. Naka, basta naka ganun. Tira naman oh. Yan. Lagay muna natin yung mga magazine. Make sure, ito, naka, sarado natin yan. Nakahigang ganyan. Ayos mga kainags, ano. Uy, may camera pala rito, no? May camera rito. Pagka gusto mong ano, pagka gusto mong uh, kumuha ng videos, yung sa target mo, at tsaka ikaw habang bumabaril, meron sila doon. Magbabayad ka lang ng ten dollars para sa videos. So, meron pala sila rito. So, sa ngayon, ayusin ko muna to. Maglalagay muna tayo ng bala mga kainags dito, no? Sa magazine. Apat yung magazine natin para dito sa ating uh, J R Carbine. Ano to? J R Carbine mga kainags, ano? At ay, shoutout nga pala kay, ano, kay Mister Utin, ah. Maraming salamat, Mister Utin. Ah, nagbibigay ng advice sa atin kung ano yung mga magagandang klaseng baril ang gagamitin natin. Ano? Yan. Nabili ko to last uh, year twenty twenty-two, July yata kung hindi ako nagkakamali. Lagay na natin to ano, ano. Yan. Okay na yan. Hanggang yan lang muna. Okay na to. Nalag-, nalagyan na natin ng mga bala to mga kainags. Ano? Yan. Yan. Sasaksak na natin dito. Ah. Yan. Tingnan natin mga kainags, tingnan natin. Ayan, oh. Ginamitan natin ng scope eh. Paano hindi tatamaan eh, no? Wow, yan, oh. Yan. So, ginamitan kasi natin ng scope mga kainags, ano. <laughs> Kita nyo, ano? Alright. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Enjoy, eh, no? Enjoy, enjoy lang mga kainags. Ang sarap, ang sarap. Yan, balik natin, balik natin. Ah, layuan natin, layuan natin. Yan. Alright. So, titirahin natin yung pinakataas, yung maliliit na bulsa, na bullseye. So, ito, wala na to, naubos na. So, meron na lang tayo natitira. Bali, ang laman nito, maximum mga kainags dito sa Canada, no, ay sampu lang. Sampung bala lang. Pag lumampas na sa sampung bala ang magazine, illegal na. Bawal na. Ah, bawal yon, bawal. Sampu lang tayo. Pag sa mga shotgun naman, alam ko lima lang eh. Lima. Yan.
Ah. Tingnan ulit natin, tingnan natin. Yeah. Yeah, masyadong malayo eh, no? Tsaka <laughs> gumagalaw yung rifle, kaya <laughs> tinansya ko na lang. Oh. At least, di ba? At least mga kainags, ano, malapit lang. Malapit pa rin yung mga tama. Sunod ito naman, layuan natin. Ah, subukan lang ulit natin, layuan natin. Ah, layo malayo. <laughs> Malayo yun, pinakamalayo na yun, ano? Tinansya ko lang uli. Yan. So kita nyo naman mga kainags, ano? Merong isang bullseye na tumama, di ba? Pinakamaliit na yan, ano? Malayo. Ayos, ano? Wow. Tumama tayo. Ayos na yan, masaya na ako niyan. Ito naman, ito naman. <laughs> Yan. Ayos mga kainags, ano? Enjoy, no? So disclaimer lang mga kainags, ano? Hindi ako veterano sa baril, ah. Ako ay nagsisimula pa lang. Kumbaga ako ay <laughs> hindi pa ganun kagaling, kaya ako'y nangangapa pa lang. Yan. Kaya maraming salamat sa comment ng mga nakaraang comment nyo uh, nung pumunta tayo dito. Thank you sa comments nyo. Hindi pa ako sanay, hindi pa ako ganun kabihasa. Kumbaga eh, nandun pa ako sa stage ng nagmamarunong pa lang. <laughs> So yan mga kainags, ano. Uh, kasi na-check nung instructor natin dito yung scope ko. Napansin nyo naman yung scope natin, ano. Yan yung scope natin mga kainags, ano. Yan. Yan. So ngayon, uh, subukan ko raw yung rifle niya. Maraming salamat sa kanya. Hindi ko pwedeng banggitin yung pangalan niya kasi bawal. Uh, ito yung scope niya mga kainags, ano. Kung napapansin nyo ba? Nakikita nyo ba? Yan. Ano to? Red at saka green. Green. Ganda nga yun. Kita nyo. Eh, papakita ko sa inyo, ah. Ayan, oh. Ganyan mga kainags. So kita nyo. Yan, ganyan. Tsaka ito, ito, ito. Yan. Ah, parang ganito ang gusto ko mga kainags. So, papuputok ko muna. Sandali lang, ah. Subukan natin. Suabe. Galing. Panalo. Ay, sorry. Pwede ko. Ay, okay ba?
Yeah, yeah, go, go ahead, go ahead.
Galing. Okay to. Yung anong baril to, sir?
Ayos ba?
Anong baril to?
Um, Raven nine, kuya.
Raven nine?
Yes.
Kulang. Sige, picture. Pwede bang picturean? Mamaya, mamaya, picturean ko.
Yes, kuya, go ahead.
Tsaka yung ano niya, okay, no?
Yeah.
Pati yung ito, accurate, no?
So, usually, kuya, kasi you, uh, sa mga nine mils, uh, hindi naman din siya ganun kalalayo yung target natin, di ba?
Oo.
We prefer yung red dot. Mas ma siya.
Red tag. Red. Meron ba kayo dito dito? Mga
Meron naman, kuya.
Ayun, tapos na tayo mga kainags, ano? At let's go na.
Let's go na. So, yun natin yung ating uh, safety glass tsaka ear protection. Let's go. Alright. Enjoy. Sobrang nag-enjoy tayo mga kainags. Grabe. Soli natin. Yun, mga kainags, tapos na. Awa ng Panginoon. Nakatapos din tayo. At marami na naman akong natutunan. Grabe, hindi ako nagsisisi kung bakit dito ako nagpa-member mga kainags. Ano? Hindi ko alam. Ay, by the way, shoutout nga pala sa ano no, sa Limoico family. Kasi sa kanila ko nalaman na pwede ka palang magdala ng baril dito. Lahat-lahat, lahat-lahat. Nung napanood ko yung vlog nila, matagal na yun eh. Eh, nagkaroon ako ng idea kaya nag-inquire ako rito. At nagtanong ako, sabi ko, meron akong uh, baril, meron akong mga firearms, pwede ko bang dalhin dito sa Wild West, mag-member? Pwede raw pala mga kainags. Naku, akala ko hindi, akala ko ito ano lang, yung games lang na mag-aarkila ka lang, magpapaputok ka lang, ganun. Hindi pala. Nako, mabuti na lang napanood ko yung vlog nila, no? Tsaka maraming salamat sa kanila. Kasi ang layo nung membership ko mga kainags. Isang, halos isang oras ang biyahe ko doon sa Wabamun pa. Mabuti na lang dito, napakalapit, naka, napaka ano, convenience para sa akin. Napaka-convenience. Tsaka wow, grabe, ang dami ko natutunan lahat. Grabe talaga kasi may mga instructor dito eh, mga kainags, ano. Especially, especially sa katulad ko na nagsisimula pa lang, eh, ang dami ko talaga natutunan. Meron talaga nakatingin sa'yo para sabihin sa'yo kung saan ka mali, yung mga i-advise nila sa'yo, napaka-importante para sa katulad kong nagsisimula pa lang. So, punta muna ako ng ano ngayon. Uh, kasi parang gusto kong bumili ng salamin mga kainags, ano? Yung salamin na matagal ko nang pinapangarap, yung ang tatak ay Costa. Medyo may kamahalan mga kainags, ano? Mga nasa three hundred fifty Canadian dollars. Pero alam niyo naman mga kainags, ano? Ito na siguro yung time ko para naman regaluhan ko na yung sarili ko. Tapos na kasi tayo dun sa pagtitipid, eh, no? <laughs> Nakasurvive na tayo mga kainags, ano? Sabi nga sa inyo, yung munting pangarap ko sa buhay, eh, natamo ko na. So ito na yung time na para naman eh, maranasan ko at magawa ko yung mga gusto ko sa buhay, yung mga minimithi ko na gusto ko talaga. Diba? It's time naman para bigyan natin ng reward ang ating sarili dahil tapos na tayo sa pagha-hard work, sa pagsasakripisyo, pagtitiis, pagtitipid. Naku, nung tayo temporary foreign contract worker pa lamang. At ngayon, awa ng Panginoon, maraming salamat sa Kanya. Eh, para sa akin, stable na ako sa buhay ko mga kainags, ano? Hindi man ganun kataas ang pangarap ko, pero para sa akin, napakataas na yun. Imposibleng pangarap. Yan. So, uwi muna ako. Siyempre, hindi tayo pwedeng magtagal dito. Hindi tayo pwedeng kung saan-saan maglibot-libot kasi bawal. Meron tayong dalang firearms. At nako, mahigpit ng pahigpit na.
<laughs> Pagdating sa firearms dito sa Canada, no? So, lalagay ko muna sa bahay yung firearms natin, tapos punta tayo ng Cabela's. Kasi doon ko nakita yung salamin na cost na lagi kong tinitingnan, ano, mga kainags. Ganda yun. Mga nagsusuot nun, mga sikat, mga kainags, mga mayayaman! Yan, kahit man lang sa salamin ay maging feeling mayaman <laughs> tayo. At mayabang yun. <laughs> Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano? Ay, nako, enjoy. At least yung biyahe natin ngayon, hindi ganun ka, kahaba. Hindi katulad dati, nung nasa Wabamun pa yung gun range natin. Sa biyahe pa lang, pagod na pagod na ako, mga kainags, isang oras. <laughs> Mga aso natin. Ito nga pala, nagsampay na ako ng mga ano doon, ano? Mga binilad. Yon, meron tayong nakitang ano, no? Ah, package sa harapan ng bahay natin, mga kainags, ano? Ito na yung galing sa ano, kila Mark Carino, no? Kay Ina Andolong at saka kay Dre Rice Velasquez. Ano pa ba? Siyempre, ang t-shirt ng Spot Pinoy. Ayan, meron tayong t-shirt, mga kainags, ano? Buksan natin. Ayan, by the way, Mark at saka sa Spot Pinoy, uh, Ina and R- Rice, thank you. Tigisa, tigisa raw kami ni Mahal na Reyna rito, mga kainags, ano? Nako, eto na, oh. Eto na, eto na. Spot Pinoy. Kitang-kita na natin, ano? Ang tambayan nating mga Pinoy dito sa Canada. Yan. Kita nyo, mga kainags. Sus- susuotin natin to sa susunod. Bibigyan natin to kay Mahal na Reyna. Tigisa raw kami ni Mahal na Reyna rito, eh. Tumitingin tayo ng ano, mga kainags, ano? Birkenstock. Yan, ito. Ito ang type ko, eh. Size twelve forty-five, ano. Yan yung kulay. Kasi may ganito ako dati. Di ba may ganito ako, binili ko two years ago. Kaya lang iniwan ko sa Pilipinas. Binigay ko dun sa kapatid ko kay Mister Engineer. Yan o. Gantong-ganto rin. Medyo maliit kasi yun eh. Parang ang size nun ay nasa eleven point five. Pero ito, twelve. Saktong-sakto sa paa ko to, mga kainags, ano. Magkano to? Siguro ayan yung presyo, mga kainags, ano. Siguro nasa one seventy-two or one forty. Yan. Yan. Pero susukatin ko muna para sigurado. Kasi yung nakaraan, binili ko kasi ano yun, binili ko online. Yung una kong Birkenstock, eh, mali, medyo maliit. Eh, kasi kaya ayokong bumili ng ano eh, mga online-online, no? Kasi pagka hindi mo sinusukat ng actual, katulad nito, hindi natin sinusukat natin actual. Ayan, oh, ito sakto to. Kasi yung sa una kong Birkenstock, medyo hirap yung ganito ko, lampas, no? Kasi nga hindi ko nasukat na maayos. eleven point five, kala ko malaki na yon, hindi pala. So, twelve talaga. So, ito, twelve to, mga kainags, eh. Yan, oh, twelve yan. Diba? Ito, okay ta. Sakto, medyo may allowance pa rito. Ang ganda, di ba? Yan, Birkenstock. Ano to, mga kainags? No, may uh, kilalang tsinelas to. Pang matagalan to, eh. Sobrang tagal to bago ma masira, mapudpud. Yan, maraming salamat nga pala kay ano, no? Kila Sheila, Sheila Medina ng Australia. Sila yung nagsabi sa akin na maganda raw tong Birkenstock na tsinelas. Sinabi nila sa akin to, two, mahigit two years ago na. Nung nagkaroon ako ng injury sa paa.
Yan. So, nabili na natin mga kainags, ano? Kasi ano eh, summer na mga kainags, ano? Pag, nagsasa pag summer na kasi syempre mas madalas tayo nakasuot ng tsinelas, ng sandals or ng slippers. Yan, ito syempre, gusto natin yung quality na yung mga sinusuot nating sandals, di ba? Pag summer kasi nagpapawis ang ating uh, paa. At saka especially pag pumupunta tayo sa kayak, eh kailangan eh yung, yung tsinelas, yung swelas ng tsinelas natin ay matigas dahil minsan nakakatapak tayo ng mga matitigas na bato. Yung bang pang-taft yan, ito, nabili na natin. Bali, ang bayad ko ay nasa one hundred seventy dollars mga kainags, ano? Wala pa yung tax doon, hindi ko alam kung magkano eh. Dito na tayo, no? Sa Cabela's mga kainags. So may maaliw tayo rito, hindi lang salamin ang makikita natin dito. Total, galing naman tayo kanina sa gun range, eh titingin-tingin na rin tayo rito ng mga sale. Tingin-tingin lang. Tingin-tingin lang. <laughs> Pero ang talagang target natin dito, yung protection natin sa ating mata pagka matindi ang sikat ni Haring Araw. Yan mga kainags. Nako, mabentang mabentang ngayon ang Cabela's dahil sports ano na, activities na ng parating na summer. Yan, oh. Eto. Yan, bala ng nine millimeter. Bibili ako isa. Nakasale eh, sayang. Yan. Kunin natin itong isa na to. Kunin natin yan. Yan. Tingin tayo dun sa may salamin. Ito, pagka magka-camping kayo, tapos nawa-washroom kayo mga kainags, ano, yan, oh. Balde. twenty-four dollars, ano. Oh, di ba? Maglalagay lang kayo ng plastic dito para pagkatapos yung gamitin, tutupin nyo na lang. Ganyan yan, oh. Oh, ito meron to washroom eh. Ayan, oh, yan. Yan, ito yung pangarap kong salamin mga kainags, oh. Ito, to, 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 to. Costa. Yan, oh. Yan ang tatak mga kainags, ano. Ang price niya, yan. three hundred sixty-four. Oh my God. Hello. I'm good, how are you? Yeah, I'm just, yeah, I'm just looking, just browsing. Thank you. Yeah, thanks. Ito mga kainags, grabe ang presyo. Almost four hundred dollars, no? Itong isa, itong isa. three hundred thirty-six yan, no? Pangarap ko to mga kainags, eh. Asa ba yung salamin dito? Ayan, salamin. Tingnan natin. Bagay ba? Ay, hindi bagay. Maganda yung salamin, kaya lang nagsusuot, hindi gwapo. Yan mga kainags, so tingnan nyo. Mas bagay sa akin to, no? Mas bagay, no? Costa. Naku, pangarap ko talaga tong Costa na to, mga kainags, tong salamin na to. Dream to ko talaga to. Ito, nasa three hundred fifty Canadian dollars mga kainags, ano? Pero komportable ako, komportable siya. Malaki yung lens, komportable akong gamitin. At saka lalong nadagdagan yung pogi points ko mga kainags, yun. <laughs> Okay ito ah. Okay, tingnan nyo mga kainags, oh. Wow. Ayos, komportable ako. Pwede, pwede. So, three fifty. Ah. Tsaka ano to mga kainags, ano, double, double, ano pala to, dual uh, polarized. Maganda sa mata, protection ng mata natin. I think I like this. Yan, so ito na mga kainags, nakuha na natin ano, ang salamin. Bayaran na muna natin itong bala para makauwi na tayo. Yun mga kainags, ano, natupad na rin ang aking pangarap, Panginoon. Salamat po. Yan, salamin, salamin. Ya. Ano kasi ito mga kainags, ano, pang sports. Uh, usually, itong Costa na brand ng eyeglasses, pang ano raw to, pang fishing, pang, pang matindi ang sikat ng araw. Yung bang lagi kang naka-expose sa, sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Yan, eh, eto naman, magagamit natin ito kasi nga sabi ko sa inyo, yung mata ko medyo malabo na mga kainags, ano. Pagka ganitong hindi ako nakasalamin, lumalabas ako ng bahay, medyo parang maka, hindi na ano na, pumipikit na ako. Hindi na ako masyadong makamulat ng maayos. Kaya syempre, pag mata ang, ang ano natin, ang nagkakaroon, nagkakaroon tayo ng problema sa mata, eh di bali ng mahal yung pang-protection natin, importante yung mata natin, yung vision ng mata natin, yun ang importante mga kainags, ano. Kaya di baling mahal itong salamin na binili natin, itong brand ng Costa, para naman sa mata natin yan mga kainags. Para naman sa mata natin yan. Sukatin na natin, suotin na natin. Naku po, Panginoon, patawarin niyo po ako. <laughs> Teka lang muna, buksan natin ha. Yan, buksan natin, buksan natin. Yan mga kainags. So, naku po, Panginoon, natupad na ang pangarap ko. Beautiful. Ah, dagdag gwapo mga kainags, ano? Bagay-bagay naman sa akin to eh. Gwapo naman tayo mga kainags. <laughs> Kita nyo naman, my dream come true. Pambihira. Bali ano to mga kainags, ano? Ah, binayaran ko siya ng three hundred seventy dollars Canadian. O, di ba? Okay lang yan. Mahal, alam ko mahal, pero para naman to sa ano, sa protection ng ating mata. Wala na akong ibang ano eh, wala na akong ibang source na mabibilan pa kasi madalas tayong bumibili rito sa kani sa Cabela's. Dito ako nakakita. So hindi na ako naghanap pa na kung saan ako may makikitang mas mura. Ay mura na rin to para sa akin mga kainags, so kasi uh, dream come true nga natin. Mahal talaga to. Yung mga ibang sinukat natin doon na salamin, nasa four hundred thirty, four hundred fifty, ito three hundred seventy kasama na yung tax. Okay na yan mga kainags, no? Wow, beautiful. Ayos. Uwi na ako mga kainags, no? Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli.